Hello guys! Good evening po dyan sa Pilipinas at good afternoon po dito sa Pilipinas. Nandito na naman po si Malou Delos Santos at para magbigay po dito ng reaksyon sa mga pabida-bidang sponsor ng ah, Maglangga. Ano? Ah, dito po sa community na sa community ng Maglangga, mayroon po diyan na iilan na sponsor na na tinatawag daw kuno na sponsor, mga kapatid, pero gusto lang po ay pabida-bida. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ito ah, ah, sana po ay yung ibang mga sponsor na matitino ay wag po tayong masasaktan sa sasabihin po ni Malou Delos Santos. Na ito lang po ay talagang patatamaan lang natin po itong ah, sponsor daw kuno. Ha, mga kapatid, alam niyo po kung bakit natin tatawagin na kuno. Dahil isa sa mga gustong magpabida-bida at gusto laging ah, mababanggit or susundin ang kanilang kagustuhan. Ayan, yan. Alam niyo po mga kapatid, dito sa community ng Maglangga, mayroon po akong napansin. Pag nanonood ako, may napansin po ako na lalo na doon sa live ni Rochelle na inuutusan si Rochelle na tanggalin yung mga picture ni Roel. At uh, yun ang gusto nga ni Rochelle na sana daw ay ano daw, private na lang ang kanilang <laughs> relation ni Roel. At kaya sabi nga naman, kung yan ang gusto nyo, tanggalin <laughs> daw ni Rochelle lahat na picture. Pero alam nyo po mga kapatid, wag po tayong ganyan. Ano? Bilang isang sponsor or nagsusuporta po dito sa dalawa, ilagay natin po ang mga sarili natin dahil tayo po ay kusa tayong loob na lumapit, ano, uh, na para mag-sponsor. Hindi naman tayo pinilit nila na sponsoran natin sila. Tayo po ang may kagustuhan. Ano? Ngayon po dito sa sponsor na gustong magpabida-bida na hindi lang nasunod yung gusto niya, uh, gusto niya o nila, ay talagang todo po galit na galit hanggang po sa isinumpa si Rochelle. Uh, at ang sabi pa nga sa live na uh, doon sa comment section niya na ang sabi niya ay si Roel of Malalag na lang po ang susuportahan niya at i-sponsoran niya.
Alam niyo po mga kapatid, ang ganitong klaseng sponsor, ang maipapayo ko lang sa'yo, Ruel o Dodong, na huwag kang magtitiwala. Ano? Dahil uh, ang gusto niya o ang gusto nila, sila yung magkukumand na hawakan na kayo sa liig nitong sponsor na to. Ano? At sana naman na Dong, at mapanood mo to, ang mapapayo ko lang sa'yo, alam ko naman na sinabi mo yan na hindi ka magpapahawak sa liig ng mga sponsor. Sana lang Dong, bago ka tumanggap ng sponsor na to, isipin mo ng sampung beses dahil nga silang ganga, isinumpa. Paano naman Dong kung hindi mo siya sundin at ikaw naman ang isumpa? Di ba? Masakit yun Dong. Kung saka sa atin na tayo ay tumutulong na nga, tapos uutusan ka pa, kukumanduhan ka pa, pag hindi nasunod, ay isusumpa ka pala. Kakatakot yun Dong, ha? Mag-isip ka, payo ko lang sa'yo. Parang awa mo na. Dahil ako kahit rinirespeto ko uh, ang mga desisyon na ganito, ganyan, pero sumubra na itong sponsor na to. Grabe! Pati private na buhay nyo, gusto na nilang uh, hawakan. Ano? Na sila, alam nyo itong sponsor to mga kapatid. Ang masasabi ko lang dito, na utos ng utos ng sponsor, kunwari nag-i-sponsor, ay bakit hindi na lang kayo ang mag-charity? Hmm? Alam nyo? Hmm. Bakit hindi na lang kayo mag-charity para kung anong gusto nyo, ay kayo ang masusunod. Hindi na yung kayo mag-uutos pa dito sa mga nagcha-charity. Like uh, Rochelle, like uh, Daddy Donut, at like uh, Ruel. No? Kung ikaw ay mag-sponsor, hayaan mo sila kung ano ang gagawin nila. Di ba? Kaya ang maipapayo ko lang sa'yo, ah, ang apil, ang ano nito, pangalan, kung hindi ako magkakamali, ay ang umpisa po ng pangalan nito, uh, Z L C S. <laughs> Sponsor. At uh, mayroon pang ah, uh, E at saka C. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ay sana po ay matuto tayo na lumagay sa lugar na wag tayong padalos-dalos. Kung tayo sponsor, sponsor lang po na hindi tayo mag-uutos. Kasi pag nag-utos po tayo, ay kinalalabasan natin na tayo na ang may gusto. Halimbawa, nakakita tayo ng sponsoran. Yan, tumulong ka na lang doon. Yun, pero wag kang mag-uutos. Wag mo silang uutusan kung ano ang gagawin nila. Kung ayaw mo naman, di wag kang tumulong, di ba? Kung gusto mo naman, ikaw na mismo ang mag-charity. Para masusunod talaga yung gusto mo, di ba? Kaya ang mga payo ko po talaga dito sa mga pabida-bidang sponsor ay kayo na lang, kayo na lang talaga ang magcha-charity. Wag na kayong tutulong pa like uh, kay Rochelle at kay Ruel dahil baka mamaya sabihan mo rin si si Dodong na ano, kung ano-ano at isumpa mo rin, di ba? At uh, alam niyo, ang sumpa-sumpa na yan, kung wala naman sa inyong ginagawang masama, hindi naman po yan naaapekto. Sa inyo po yun babalik. Totoo yan, promise. Kaya ang masasabi ko lang talaga, Dong, dito sa mga nangyayari sa community mo, at lalong-lalo na po yung papuntang Singapore, mag-isip ka, Dong, kung hindi rin lang naman si Rochelle makakasama at ayaw niya nilang isponsoran si Rochelle, mas mabuti pang wag ka na lang tumuloy. I- i-cancel mo na yan na Singapore na yan, Dong, dahil talagang maraming mangbabas sa'yo na mas pinili mo pa ang Singapore kaysa sa makasama mo si Rochelle. Kung talagang gusto nyo nang isponsoran si Rochelle o si Ruel papuntang Singapore, bakit yung bukal sa loob ninyo na silang dalawa? Ano po? Wag tayo yung si Rochelle lang or si Dong lang, si Ruel lang. Wag ganun. Dahil sila po, pwede naman silang pumunta kahit saan. Silang dalawa lang na no need na ang sponsor. Dahil kung may sponsor nga, nakapunta ka nga sa ibang bansa, sa Singapore, sa Hong Kong, kung isusumbat mo nyo naman sa kanila, mag, ano, mas maganda nang wag na lang. Ano? Yan lang ang masasabi ko po talaga. Payo ko talaga eh, dito sa kay, kay Ruel at kay Rochelle na kung may sponsor na talagang manunumbat, na gaya nga po dito sa pagpunta sa Singapore na parang si Ruel lang ang gustong magpapumunta sa Singapore at maiiwan si Rochelle, Ang masasabi ko na lang, wag na lang po. Dahil sila ay mag-boyfriend at girlfriend. Kung iiwan nyo si Rochelle, mas mabuti lang, wag na lang din tumuloy si Roel. Dahil talagang katakot-takot po dyan ang magiging basher. Di ba? Kahit ako po, alimbawa si Roel, pinili niya na uh, tumuloy sa Singapore at iwan si Rochelle, um, iba ang tingin ko na dyan, na mas pinili mo na makarating ka ng Singapore na iiwan mo si Langga, diba? Hindi maganda para sa akin. Ngayon, para kayo na, total kayo naman po ay may relasyon na, kung hindi makakasama si Rochelle, mas mabuting uh, wag na lang tumuloy. Di ba po? Yan lang ang masasabi ko po mga kapatid. Uh, wala ako sa inyong tulak kabigin. At dito sa mga sponsor na gusto kayong guluhin, sirain ang relasyon ninyo, huwag niyong patulan. Huwag kayong makikinig sa kanila. Yan lang po ang masasabi ko. Marami pong salamat. God bless you po. Thank you so much po dito sa mga mabubuting sponsor at suportahan po natin si Roel of Malalag at si Rochelle, si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna. Tayo po ay maging mahinahon na lang po. At kung kayo naman po mga sponsor na parang ayaw ninyo, mas mabuti na lang po wag na kayong mag-sponsor. Ayan lang, marami pong salamat sa mga viewers kong nagmamahal kay Malou Delos Santos. Bye-bye, we love you!